Maraming tao. Dami-daming tao, guys. Mapasama man ang weather, hindi. Ayan, papasok tayo sa mall kasi may titignan ako dito, guys. Ayan ang kagandahan, no? Ayan, ang ganda ng view, guys. Ayan, yan yung mountain. Bundok na yun, diyan kami dumadaan pagpunta ng Tai Mo Shan. Ayan, guys. So, ito naman sa kabila. Ito naman ang kabila, guys. Ayan, di ba? Oh, ang ganda ng mga building. Ang tataas. Dito naman ay mga murang panindang bag. Final sale 20. 29. Ayan, guys. Ayan, daming wallet, guys. Tag 50. Ang ganda, oh. Tag 50. Maganda ito pampasalubong pag umuwi ka ng Pinas, guys. Ayan, dami-daming wallet. Ayan, dito ka rin nagbibili ng mga sapatos, guys, na mumurahin. Tag 30, guys, oh. Ayan, di ba? Maraming taong namimili. Oh, di ba? Maraming magagandang mga damit, guys. Ayan, ito naman yung mga pambata. Pambata. Mga damit. Oh, ang gaganda, guys, oh. Ayan. Pag malapit na ako uuwi, mag-ipon-ipon na ako ng para kay Samsami. Ayan, guys, oh.